Hi guys! So ito nga guys, maglilinis po ako ng kuko ngayon ni Madam guys. Kaso nga lang guys, no, lumabas talaga yung nana kasi nga nagsusugat pala sa ilalim ng kuko ni Madam guys. Kasi nagpalinis nga daw siya kaso hindi talaga natanggal ng ayos yung kuko niya. Kaya bumaon sa laman yung kuko ni Madam kaya nagkaroon siya ng nana guys. So ayan guys, no, tignan nyo po yung paa ni Madam ay namamaga talaga. So ang ginawa ko guys, dahan-dahan lang talaga ang pagtanggal ko ng kuko kasi nga yan guys, tignan nyo, lumabas talaga yung nana ng kuko ay sa paa ni Madam guys. So tignan nyo nga guys, no, yung paa ni Madam ay bagong linis pa lang daw yan, pero tignan nyo naman talaga sa ano, may natitira kasi talagang mga dry skin ang paa ni Madam. Tapos tumusok na din yung kuko ni Madam kaya nagkaroon talaga siya ng sugat dun sa ilalim. Akala ni Madam ay dry skin lang. Tapos sabi nga niya nakirot nga daw at saka masakit. So yun nga, pagka cutting ko sa kuko ni Madam ay may makikita talaga kayong nagnana talaga yung kuko ni Ma'am. So kung halimbawa guys, no, pag nagpalinis kayo dapat talaga sagad ang pagkatanggal ng kuko kasi may posibilidad talaga na magsusugat talaga yung paa nyo kasi nga tumusok nga yung kuko niya doon talaga sa laman ng paa ni Madam guys. So tingnan nyo guys, no, nung tinanggalan ko na siya, nilinis ko talaga muna yung may nana guys kasi para mawala. So yun nga, ngayon okay na ang paa ni Madam guys. So ayan, tignan nyo po kung gaano nakalinis ang paa ni Madam guys. Nawala na din yung nana kasi nga tinanggal ko din yan. Tapos pagkatapos dyan guys, nilinisan ko din talaga para mawala na yung nana sa paa ni Madam guys. So ayun nga, kita nyo sobrang ano talaga ng pagkakat sa paa ni Madam guys. Yung sa kuko ba, ang laki talaga, tapos iniwanan pa. Kaya yun, nagkaroon siya ng sugat. So ayan nga guys, no, dapat talaga kapag nagpapalinis ay dapat sinasabi nyo doon sa naglilinis na tanggalin hanggang dulo yung kuko kasi nga para maiwasan ang pagsusugat ng paa guys. So ayan, tignan nyo naman talaga, no. Tang ang dami din talaga yung natanggal na dry skin sa paa ni Madam guys kasi nga ang naglilinis talaga sa kanya ay hindi talaga tinatanggalan. So ang ginawa lang daw ay kinakating lang doon sa ibabaw kaya mas marami talagang dry skin pa rin na naiiwan. Tapos ang ano ni Madam doon sa loob, yun nga lang nagsusugat na talaga. So yun nga inaano ni Madam sa akin, nirereklamo na sabi niya ay nak nakirot nga daw, tapos pumunta siya dito ay hindi naman daw ako naabutan niya kasi nga guys umalis nga ako. Tapos pumunta na naman ulit si Madam, marami pa rin akong client kasi nga ang nangyari guys, wala, ako lang kasing mag-isa. So yun nga, hindi ko naman lahat magagawa. So ito nga guys, ngayon lang ako natsyempohan ni Madam kaya tingnan nyo guys, oh, Nanginginig talaga si madam kasi masakit nga daw talaga, gawa kasi ng ano guys, yung sugat doon sa paa niya kasi gawa ng kunting hawak mo lang guys ay nasasaktan nga si madam. So ayan guys, tingnan nyo kung gaano kalaki dyan yung ano niya, yung kuko na nakabaon. Hirap din ako dat na pagtanggal. So ang ginawa ko talaga ay dinandahan ko lang, tapos tingnan nyo guys, nilinis ko talaga yan, yan o. Yung tinanggal ko na yan guys, dry skin yun. Tapos doon siya nagkaroon ng nana talaga sa gilid. So ayan, ngayon hindi na natanggal na siya, tapos na ano ko na rin yung mga dry skin sa paa ni madam. So tingnan nyo guys, malapit na matapos. Ito makikita nyo kung gaano kalinis sa gilid ng paa ni madam. Ay tinanggal ko talaga yung kuko para hindi na ulit magsusugat. So ganun talaga ako maglinis. Tinatanggal ko talaga lahat ng mga dry skin at saka yung kuko. Hindi ako nag-iiwan dun sa gilid. So tingnan nyo guys, ang laki ng awang sa kuko ni madam guys, no? Ay sa paa pala. Malaking awang guys kasi nga ang nangyari nga guys, no, sobrang ano talaga yung kuko na na bumaon talaga doon sa laman ng paa ni madam, bumaon doon talaga sa pinakagilid. Sobrang laki, kaya doon nagsusugat na yung kanyang paa talaga. Doon nyo makikita na pagkat ko pa lang ay nag-ano na talaga yung nana lumabas. So ang, ang akala lang talaga ni madam ay dry skin, pero hindi niya alam na nagnanana na pala doon sa loob. So dapat talaga ang ginagawa nyo, kapag nakirot na talaga yung paa nyo guys, ibig sabihin nagkakaroon yun sa, ng nana doon sa ilalim guys. So ang akala nyo talaga dry skin lang ang masakit doon sa paa nyo guys. Pero hindi nyo alam na mayroon na palang, mayroon na palang ano, meron na pala siyang nana doon sa loob. So yun nga ang nangyari sa paa talaga ni madam. So tingnan nyo kung gaano na kalinis ang paa ni madam guys.
Para lagi kayong update sa aking mga video guys, pa-share and follow na lang.